Good morning guys. Ito ang aking karga ngayon guys. Ayan. Guys. Ayan guys, ang aking karga ngayon. Alas kwatro pa lang media guys. Master!
Na, lumagpas na pala.
Lumampas ka na. Okay. Kape muna tayo guys, kape. Ayan guys oh. Malalaking isda. Pampano. Ayan. Hi guys. Ulam ng mayayaman. Mayayaman lang ang tanging makapag-ulam nito guys. Ayan guys oh. Mayayaman lang ang makakakain nitong isda nito. Ayan guys oh. Hey guys, good morning guys. Mano tayo ng tilapia araw-araw guys. Ayan guys, araw-araw buhay na buhay.
Ito, pudpud na yung ano, bubuhatin mo na lang. Yan na ang luto sa'yo.
Ayan oh, malakas.
Ito na.
Ah. Guys, oh. Ah, tilapia buhay. Ayan guys oh. Pang ihaw talaga guys.
Ay, dapat pala isang alis yan nila.
Yun oh, lakas oh. Oh. Yan guys. Yan guys, ang tilapia. Tilapia lang.
Lagi yan sa